To simplify the question, Mr. Discaya, nauunawaan niyo po ba ang repercussion, ang epekto, ang implication, ang consequence ng salaysay na inyong isinagawa sa inyong buhay, pamilya?
Yes, Your Honor.
Do you understand as well that in this affidavit, Mr. Discaya, kayo po'y umamin na? Do you understand that? You already made an admission about the commission of the case of plunder with your affidavit.
No, Your Honor.
But you were the one narrating.
Kasi, Your Honor, ano po ito, pinilit lang po kami, Your Honor. Pinilit lang po.
That is for you to prove. But in as far as this committee is concerned, including the members, when we go over your sinumpaang salaysay, to me it appears you are admitting already to the case of plunder. And the worst thing, Mr. Discaya, among the lawmakers and the DPWH officials whom you identified, all of them denied. Do you understand the implication of this?
I asked the lawyer, attorney.
Yes, please.
Your Honor, yes po.
You understand. Okay. So,
Sorry, before proceeding, Congresswoman Luistro, ano yung context ng sinabi niyong pinilit lang po kayo?
Nandito po sa aking salaysay na ayaw po namin magbigay.
Okay, alright. Naintindihan ko na.
Kaya lang po.
Hindi ho kayo pinilit isulat itong affidavit.
Hindi po.
Okay, alright. Thank you.
okay, so naiintindihan mo ang implication, consequences ng affidavit mo. Hindi ka ba natatakot makulong?
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot makulong ang asawa mo?
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot na mapalayo kayong mag-asawa sa inyong mga anak?
Natatakot, Your Honor.
Then why?
Kaya po
Why did you execute this affidavit?
Your Honor, mas natatakot po kasi kami sa buhay namin ngayon dahil kinukuyog na po kami ng taong bayan. Kaya po, nag-execute po kami ng affidavit na ito dahil 120 million Pilipinos po ang parang gusto kaming patayin at kami na rin po ang pinag-uusapan sa mga misa ng simbahan. Opo. Kaya po napilitan po ako, sa totoo lang po, napilitan lang po akong yung mga kamag-anak ko na gusto na nilang magsalita. Sapagkat po lumalabas na parang ang sama-sama po namin. Parang gusto kaming patayin ng buong 120 million na Pilipino. Kaya ngayon po, naisip po ng misis ko at ako po na mas mabuti pong yung mga pinangalanan na lang po namin dito ang maging kaaway namin at yun na lang po, alam namin po na ito lang po ang papatay sa amin, itong mga taong ito. Hindi po yung 120 Pilipino na gusto kaming katayin. At yung nangyayari po sa amin dito ngayon ay parang nakakahiya. Para kaming magnanakaw, samantalang hindi naman po kami nagnakaw. Napilitan lang po kaming gawin ang bagay na ito sapagkat minu-mutual terminate nila ang mga project namin, hindi kami pinasisingil. Road right of way ang nangyayari po. Kaya po kami po ay isinigaw na lang po namin ito kasi namili po kami mag-asawa. Bulak, isang kilong bulak o isang kilong ginto. Ang pinili po namin, isang kilong ginto. Dahil una-una, pareho lang naman siyang mabigat, yung bulak at sa ginto, pareho siyang mabigat. Pero pinili po namin yung ginto. Ang kahit po kami mamatay bukas o papatayin po kami ng mga politikong iilang piraso na ito, eh alam po namin na may dangal po kaming mamamatay kaysa naman patayin po kami ng buong Pilipino sa Pilipinas na kahit saan po kami magpunta sa dulo ng Mindanao, Luzon at Visayas ay parang kaaway po namin lahat ng mga Pilipino. Samantala ngayon po, natatakot po kami sa buhay namin. Alam namin kung sino lang ang kaaway namin. Yung mga pinangalanan po namin dito, ito na lang po ang alam namin kaaway. Hindi po 120 million Pilipino po ang kaaway namin.